So, wag mong i-share sa ibang platform ang mga videos mo sa YouTube. Meron akong limang dahilan kung bakit. Una, pwede kasing hindi align sa mga target audience mo yung mga videos mo. Kasi for example, no, sa Facebook, kung karamihan sa F B users na mga friends mo, mas preferred nila yung mga maiksi lang yung mga videos tulad ng Reels, di ba? Kasi yun yung kadalasan na pinapanood talaga sa F B, yung mga Reels. Eh, kaya ang kalalabasan niyan kapag nanood sila, hindi sila sanay sa mga long form videos. So, mangyayari niyan, mababa yung watch time and retention rate sa mga videos mo. And maapektuhan yung, um, algorithm na nagki-cater dun sa, na, sa YouTube. Pangalawa, pwede kasing kumonti yung mga magla-likes, yung mga magko-comments, tapos magsusubscribe sa channel. Kasi hindi sila interested sa mga content niche. Usually kasi ang alam ko sa F B, more on sa mga ano talaga eh, more on sa entertainment, yun. Hindi masyadong ano sa mga long form talaga eh. So, konti lang yung mag-aano niyan, mag susubscribe, magla-like at magko-comment. Hindi sila sanay. Pwede din maapektuhan yung mga, ah, watch time at yung algorithm mismo ni YouTube. Pangatlo, kapag naapektuhan yung algorithm, syempre, ah, hindi magiging organic kung sakali man ano, mag, mag-subscribe yung mga nasa F B o nasa ibang, um, halimbawa, nasa Instagram, F B, o kaya yung TikTok, magsusubscribe sila pero hindi yun organic yung pag-grow nung subscriber mo. Hindi na, hindi sila laging manonood sa'yo kasi hindi talaga nila gusto yon. So, yun kasi ibig sabihin ng organic. Yung organic, yung talaga yung gusto nila. Yung content mo at yung niche mo, at kaya sila nag-subscribe dahil doon. Hindi napilitan lang. Yun yung ibig sabihin nun. Pang-apat, kapag nag-share naman ng lagi, di ba? Halimbawa, lagi tayo magpo-post sa F B natin. Ang magmumukha <laughs> kasi yun na parang spam, di ba? Halimbawa sa Messenger, ayaw natin yung mga ma- nagpo-post ng kung ano-ano sa, sa ano natin eh, di ba? Sa mga Messenger, sa groups, parang mumukhang spam siya.
Tapos, hindi rin naman papansinin. So, yun yun, isa yun. Panglima, yung last, meron naman dyan na magkiklik, tapos aalis din lang naman. Kasi hindi talaga interested. No? Makaka-apekto yun sa tinatawag na average view duration kasi aalis agad. Kapag umalis agad, mababa ang view duration niyan. In, in totality, kung mababa yung average view duration, yung metrics nung sa YouTube algorithm, maapektuhan siya. So, magkakaroon ng conf- confusion si algorithm ni YouTube. And probably, bumaba yung um, ana- analytics o yung meron siyang impressions, pwedeng bumaba nun. Pwede tayo mag-tackle ng mga about sa analytics niyan sa YouTube kung gugustuhin nyo. Mag-like lang kayo sa video na to tapos isubscribe nyo para ano. So, yun yung lima. Ang advice ko na lang siguro is hayaan na lang natin si algorithm ni YouTube yung mag-push sa mga feeds ng channel nila. Halimbawa, may tinatawag kasi tayong suggested videos tsaka recommended videos. After nung kapag nag-open tayo ng YouTube, merong mga suggested dyan tsaka recommended videos. Hayaan natin si YouTube siya ang magbigay. Kasi alam naman, malalaman din ni YouTube unti-unti kung sino yung mga um, para sa niche mo. Siyempre, depende sa title, sa description. Ayun. So, kaya, ang um, para sa akin, ano, mag-focus sa pag-iisip ng title, dapat talagang related siya dun sa niche, sa thumbnail din. Para kapag, kapag lumabas yun sa feeds ng, ng mga nag-YouTube o yung mga nanonood sa YouTube, makikita nila at maengganyo sila, di ba? Magki-click sila doon dahil sa kung okay yung thumbnail. Pangatlo, yung description, kailangan. Yung description talaga, maglalagay kayo doon, hindi lang isang sentence lang na description, no? Maglalagay kayo ng maraming description. Pwede ako kayong turuan kung paano gumawa ng description. Gagamitan natin ng A I para maganda yung description. Tapos, yun, focus din tayo sa niche. Kailangan talaga merong niche sa mga videos natin. Ito applicable lang pala to sa mga nagsisimulaan, sisimula. Kapag medyo madami ka na, medyo may kasikatan ka na, marami ka ng um, subscribers, pwede ka na mag-push sa mga messenger, sa G C, pwede ka nang gumawa din ng mga account sa ibang uh, platform. Doon ka mag-share para mas lalong lumaki pa.
Pwede na yun. Pero pag nagsisimula pa lang, hindi talaga advisable yung mag-share. Para sa akin lang yan, ha, opinion ko yan. Tapos, isa pang kailangang i-focus is yung value na maibibigay mo sa videos para lumaki yung audience retention. Kasi yun yung magpapalaki din ng um, tawag doon, ng views. At doon magkakaroon ng subscriptions. Okay. So, yun lang. Sana meron kayong nakuhang bagong tips dito sa paano, paano ba mag-grow sa YouTube. Okay. Yun lang.